May daang-daang tao ang matyagang naghihintay, hindi ayuda, kundi oras ng kanilang kamatayan. Ano ang nagtutulak sa milyon milyong tao na maglakbay ng pagkalayo-layo para magtampisaw at maligo? Sa isa sa pinakamaruming ilog sa mundo na itinuturing pa man nilang isang Diyos. At yun ay isang malaking katanungan Isang malaking kontradiksyon na hindi natin talaga maiintindihan dahil kung ang ilog na ito ay isang Diyos at sagrado ayon sa kanila, bakit patuloy silang nagtatapon ng basura dito? Bukod dyan, bakit nila sinusunog ang mga katawan ng tao sa tabing ilog? Alamin natin ang mga marami pangkatanungan sa sagradong lungsod ng Varanasi, isa sa pinakamatanda sa kasaysayan ng sangkatauhan at binansagang, The City of Death. Ganges ang pinakabanal na lugar sa India at pang-apat sa pinakamaraming ilog sa mundo. Sa pulang templong ito makikita ang usok na nagmumula sa mga sinusunog na katawan ng mga tao at marami pang nakatambak ng na mga panggatong na kahoy, indikasyon na marami pang susunod na susunugin. Bakit ito nangyayari sa lungsod ng India? Ayon sa mga sagradong teksto ng Hindu, ang ilog Ganges ay tinuturing na isang Diyos na tinatawag din nilang Mother Ganga. Sa mitolohiya ng Hindu, pinaniniwala na ang Ganges ay bumaba mula sa langit hanggang sa lupa sa kailingan ni Bhagiratha na isang malamat na hari ng dinastiyang Ikshabu. Naniniwala ang mga Hindu na ang pagligo sa Ganges o kahit ang paghawak sa tubig nito ay makapaglilinis ng kasalanan at makapagpapadalisay ng kaluluwa. Naniniwala sila na ang layunin ng buhay ay linisin ng kaluluwa. Naniniwala rin sila sa reincarnation. May tinatawag silang the wheel of samsara kung saan mabubuhay ka ng ilang beses hanggang kinakailangan hanggang sa makagawa ka ng maganda-ganda sa mundo at maging isang kaluluwang karapat dapat na sumapi sa mga Diyos. Gayunpaman mayroong isang uri ng shortcut silang nalalaman, isang pagtakas. At ang pagtakas na yon ay ang mamatay mismo sa Varanasi, ang pinakabanal na lungsod ng Seven Sacred Cities ng India. Dahil sa paniniwalang yan, libo-libong tao na malapit ng mamatay wala man sa katandaan o may karamdaman ang pumupunta sa Varanasi sa kanilang mga huling taon, huling buwan, huling araw o huling sandali ng kanilang buhay upang mamatay malapit sa ilog. Mailubog sa ilog sa huling pagkakataon pagkatapos ng kanilang kamatayan at saka susunugin. Sa ganitong paraan ayon sa kanilang paniniwala, makakamit ng kanilang kaluluwa ang nirvana o isang langit. But wait, hindi lahat ay maaaring ma-cremate at maitapon ang kanilang abo sa ilog Ganges dahil sa ilang mga dahilan. Ang mga sadu na itinuturi nilang isang banal kasama na mga buntis, mga bata, ketongin at ang mga namamatay dahil sa agat ng ahas ay kabilang sa mga hindi maaaring ma-cremate sa Vranasi. Kaya naman ang mga cremate ay itinatapon na lang ang buong bangkay sa tubig, pati na ang mga nadedong baka. Dahil sila ay tinuturing din na sagrado. Karaniwang ka ng mga buto ng tao at baka sa tabing ilog. At malamang ay sinilaki na ng sirena ang mga isda sa ilog na to sa dami ng itinapong bangkay. Sa lugar na ito, tinatayang na sa 200 kilo ng kahoy ang kailangan para sa dose-dose ng mga katawan na susunugin araw-araw magkakaiba ang presyo ng mga kahoy. Ang pinakamahal na klase ay sandalwood na madalas piliin ng mga may kaya sa buhay at yung mga namatay na may hirap ay mumurahing kahoy ang pipiliin. Ang amoy sa lugar ay mayrap ilarawan dahil laman ng tao ang sinusunog hanggang maging abo. Kung hindi ka dito, malamang may susuka mo ang bituka mo sa kakaibang amoy ng inihaw. Makikita kung paano inihahanda ang isa pang katawan para sunugin. Tandaan bago ang cremation na ang katawan ay dapat na lumubog sa huling pagkakataon sa Ganges River bago sunugin kapag ang isang Hindu ay nawalan ng mahal sa buhay, kailangan nilang dumaan sa isang serye ng mga ritual bago magpatuloy sa cremation. Sa lugar na ito ay bawal ang mga babae. Hindi maaaring pumunta ang mga babae para ilibing ang kanilang patay sa maraming kadahilanan. Isa na dyan ay dapat may maiwan ng babae sa kanilang bahay at baka di nila kayanin ng init at sitwasyon sa lugar. Ngayon, pumunta tayo sa isang mahalaga na bahagi dito sa Varanasi. Bakit may daang-daang tao ang naliligo sa ikaapat na pinakamaraming ilog sa mundo? Literal na naliligo sila sa ilog na may basura, na may milyong-bilyong bakterya. Lahat na nanggagaling sa lungsod ay naglulublob dito na halos lahat ng isinukang maruming tubig sa lungsod ay patungo sa ilog. At yon ay isang malaking tanong Isang malaking kontradiksyon na hindi natin talaga maiintindihan dahil kung ang ilog na ito ay isang Diyos na si Mother Ganga at ito ay napakasagrado sa mga Hindu, bakit patuloy sila nagtatapon ng basura dito? Lahat ng basura mula sa lungsod, sewage, drains, pabrika at basura ng hotel Halos lahat ay nagtatapon ng basura sa sagradong inog. Sa ganung kondisyon bakit naliligo ang mga taong ito sa lugar na ito, walang malinaw na makukuwang kasagutan sa kanila. Dahil dinadaan nila sa paniniwala ang kasagutan, ang importante sa kanila ay ang paniniwala ang kahit dugyot pa ang inog na kanilang giliguan, ang mahalaga ay malinis ang kanilang kasalanan. Ang isa pang dahilan may mga taong walang akses ng tubig sa Varanasi dahil sa kahirapan. Kaya naman sa ilog sila ng sisipilyo, naliligo, naglalaba at nagpapakawala ng sama ng loob. Loob ng tiyan. At syempre ano pa kundi kapabayaan ng gobyerno at kaugalian na rin mismo ng mga tao. Alam naman natin na may pagkadugyot talaga sila. Kumpara sa atin o sa ibang lahi. Real talk lang. Syempre di ko nila lahat ng indyano. Meron din namang indyayes. Hindi sa naninira pero yun ang katotohanan. Balik tayo sa kwentuhan. Ang bawat Hindu dapat kahit isang beses man lang sa kanilang buhay ay makapunta sa Varanasi upang isawsaw ang kanilang sarili sa ilog Ganges. Ang pagligo sa ilog Ganges ay nagpapalaya sa mga samang bagay na kanilang ginawa. Mula sa karma at sa mga kasalanan, dumarating sila ng may debosyon mula sa libong kilometro pa ang layo. Mga taong nagmumula pa sa Southern India naglalakbay ng libong kilometro. Huwong araw sa pamamagitan ng tren, may ilan pangang naglalakad lang. Hindi dahil walang pamasahe, kundi may ipakitang solid ang kanilang devotion. Ang isa pang malagang tao na makikita dito sa Varanasi na pagtutuunan natin ng pansin ay ang mga sadu. Ang isang sadhu ay isang taong walang mga ari-arian, iniwan niya ang lahat ng meron siya, gaya ng kotse, bahay, pati na pamilya. Upang ipakita ng buhay ay walang kabuluhan, walang halaga, walang kwenta, maliban sa pagninilay at pagdadasal. Ang mga taong ito ay gumugugol ng buong araw sa pagdarasal sa kanilang mga Diyos. Ngunit may isang bagay na dapat nating ibunyag. Ang mga sadu ay nabubuhay lamang sa mga donasyon. Sa reliyong Hindu, lahat ay umiikot sa karma. Kaya kung tutulungan nila ang mga ito, naniniwala sila na may ginawa silang mabuti para linisin ang kanilang kaluluwa kaya naman nagbibigay sila ng donasyon sa mga sadu. Siyempre sa ganoong paniniwala na naman ay may nagsasamantala dahil maraming sadu ang peke o nang lang. Parang pastor na impostor ang datingan. Napakahirap malaman kung ang isang sadu ay totoo o peke. Ngunit dito sa Varanasi tila naging uso ang pagiging sadu. May mga dayuhan pa nga na dumarating at nagiging sadus na rin. Para makakuha lamang ng donasyon, easy money nga naman. Nakapwesto sila sa isang papag nagawa sa tabla na may payong pero walang motor. At doon na rin sila nakatira. Nanguhula sila ng mga kapalaran gaya ng mga ginagawa sa kiyapo. Sa pinakamahalagang seremonya ng Varanasi, libu-libong mga peregrino ang nagtitipon upang may sagawa ang seremonyang ito na inalay kay Mother Ganga. Ito ay tinatawag na Ganga Aarti. Ang seremonyang ito ay ginagawa bilang isang espiritual na paglilinis. Ang layunin ay ang lahat ng tao roroon ay umalis na dalisay, papalaya sa kasalanan o masasamang gawa. Dahil ang seremonya ay ginagaram sa harap ng ilog, ang lahat ng mga bangka ay inuupahan at pinagsama-sama sa harap ng lokasyon. Sa gilid ng ilog mayroon ding libo-libong tao. Ang mga ilaw na lumulutang sa Ganges ay mga alay at kahilingan na ipinapadala ng mga tao kay Mother Ganga. Hahayaan nila itong lumutang at habang nilalamo nito ng ilog, hinihiling nila na matupad ang kanilang mga kahilingan. Sundan mo ako sa pamamagitan ng pag-subscribe at huwag kalimutang i-comment ang iyong saloobin. Salamat sa panonood hanggang dulo hanggang sa muli